Evening! Nag-lipstick muna tayo. Putla. Hindi talaga ako mahilig mag-ayos eh. Yan. For today's video, since nag-start tayo dun sa treadmill, ipapakita ko sa inyo. Sa lahat naman siguro is na familiar sa mga treadmill, no? Or hindi naman lahat gumagamit ng treadmill. So, yung video ito is para paano ba i-maintain yung treadmill ninyo na hindi siya madaling masira o yung tipong ilang gamit nyo lang, ganon. Depende kasi ang paggamit sa treadmill, paano mo nyo siya i-maintain. Ganito po yan. Halimbawa po, everyday nyo siyang ginagamit for running. Ha? Kailangan nyo po siya laging aalagaan ng lubricant. Ano ba yung lubricant na yon? Nilalagay po yon sa pathway niya para yung ikot po ng ano nyo, ng tinatawag ito, yung platform niya is tuloy-tuloy. Nakalimutan ko na kasi yung pangalan nun. Yan, pakita ko na lang. Yan, ito, meron akong sample dito. Yan, meron akong sample ng lubricant. Ito. Sa amin kasi, lubricant namin, eh, pag kayo bumili sa amin ng treadmill, is may kasama na siya talaga sa box niya ng lubricant. Pero, yung lubricant po, ha, para po sa mga makina po ito, para patuloy po siyang umiikot katulad ng mga ano, example natin yung ano, yung makina ng nananahi. Yan, ganun siya. Umiikot din po yun, di ba? Yan. Pwede nyo siyang alternative pag naubos to, yung lubricant na to, yung Singer. Yung Singer na lubricant, yung oil na nilalagay sa makina ng mananahi. Hindi ko kasi alam yun yung ano na yung pangalan nun. Pero yung brand is Singer, pwede po yun. Yan. Tapos, ang paglalagay po ng lubricant is depende rin po siya kung ilang beses nyo siyang ginagamit. Halimbawa, everyday nyo siyang ginagamit as nag-walking kayo, mas maganda nalagyan nyo siya ng every 3 months ng lubricant. Tatlong patak lang ito. Para at least ma-maintain niya po yung takbo.
Yan. Wala kasi yung technician namin. Pag nandito yung technician namin, ay papaano ko sa kanya para at least maintindihan nyo. Yan. Example ko ito, treadmill. Yan ito. Ang HP nito is 2.25. Ang kaya nitong kilos, nasa 120 kilos. Tapos, ang pag-aayos, ang pag-maintain po nito is dito po. Ano ba? Yan. Papakita ko. Pag halimbawa, ang treadmill nyo, iba-iba po kasi ang lagayan ng lubricant ng treadmill. Pag halimbawa, ganito yung treadmill nyo. Yan. Treadmill nyo, yan, ganyan. Yan, ganito. Yan. Ganyan. Tapos, may makikita kayong treadmill na, yan, ito, ganyan ha. Yan, yan. Yan. Ito yung luluwagan nyo, yung pinaka, ito niya, yung umiikot, yung sinasampahan nyo, yung rubber na yan. Yan, ito luluwagan nyo to, para, kailangan pantay ang pag ano nito ah, ang pagluwag, para sabay po silang lumuwag. Tapos, lalagyan, pagluwag niyan, lalagyan nyo po ng lubricant. Ito pa. Lalagyan nyo siya ng lubricant. Ito. Dito. Yan. Ay, ang ginagawa namin dito is nilalagyan namin ng hose. Hose. Dito. Yan. Yan. Dito yan. Hanggang doon. Yan. Yan. Lalagyan nyo siya hanggang sa gitna. Tatlong patak yan. Tapos, papaandarin nyo siya ng 15 minutes na umiikot. Huwag nyo siyang gagamitin. Umiikot lang siya para yung lubricant is kumalat. Hindi nyo na ang mostly nito nagda-dragging siya eh. Pag kulang sa maintenance, nagda-dragging siya. Lalo pag madalas siyang ginagamit. Every 3 months po talaga dapat is lalagyan siya ng lubricant para hindi siya mag-dragging. O yung, yan, ganyan. Yan. Iba-iba po kasi ang ang mga maintenance ng treadmill. Anong klaseng treadmill po ba yung nasa inyo? Yan. Meron kasing treadmill na meron nandito. Yan. Tutusok nandito. Yan. Sa kanya hindi. Kailangan nyo muna ang i-release yung screw niya para luwagan yung flat nito.
Kalimutan ko yung tawag dyan. On the next video. Yan, ayun guys, sana makatulong sa inyo para at least maiwasan natin yung madalas nating pagpalit-palit ng treadmill. Kasi hindi biro yung presyo ng treadmill ngayon. Tumataas kasi siya. Depende sa HP na bibilhin nyo. Yan, sa sunod nating video is bibigyan ko kayo ng idea kung ano ba pa ang HP na sinasabi ko. Tali maano po yun, importante po talaga yung HP sa treadmill. Yan. Kailangan pag malaki kang tao, dapat swak sa'yo yung HP ng treadmill mo bago ka bumili. At saka, hindi lang basta bibili tayo ng treadmill na porket mura lang. Yan. Sunod natin video, bigyan ko kayo ng idea kung anong swak na HP ang para sa inyo. Ayan, to the next video. Thank you. Salamat!